Okay. Meron tayo ngayon studio guest, no? Ang studio guest natin ay si Jeshril Galindo, no? Nanay ni Briana Mangahas. Three years old. Si Briana ba yung kanina? Nag-iiyak.
Opo.
So, nag-iiyak si Briana.
Umiyak.
So, ano, naiyak ako.
Akala ko ikaw, Paolo, umiiyak, ah. <laughs>
<laughs> Yan. Si Mami Jeshril ay taga San Roque, Baliwag, Bulacan, no?
Opo. Opo, Baliwag.
Baliwag.
No, ang sakit ni baby kanina ay ni Briana ay uh, congenital heart disease, ganun pa rin, ventricular septal defect, patent ductus arteriosus. So, partner, kung napapansin nila, yung mga case study natin ay puro heart.
Oo nga.
Eh, sila po ang laging lumalapit.
Pero mantakin mo, partner, ha, no?
Mm-hmm.
Sa dami ng nababasa natin na sasagupa nating mga kababayan natin, talagang mga bata, ang dami.
Bata, ang dami.
Ang problema, puso. Ang problema, pag puso ang problema, medyo may kataasan ng presyo para gamutin yan.
Puso talaga. Oh. Mm. Pag wala ka talagang ano, eh, pagsipag, di ba? Yung makailikom.
Mm-hmm.
Ano yan eh, sipag din talaga, eh. Ikot ka ng ikot, di ba?
Mm-hmm.
Talagang para sa pamilya mo, sa anak mo, gagawin mo lahat, ano? So, ang request naman ni Mami ay uh, the usual na problema ng lahat ay makumpleto na sana yung uh, kanyang pondo, yung guarantee para sa open heart surgery.
Mm.
Kasi ito, partner, open heart surgery, eh, no? Uh, si Mami ay housewife at ang kanyang asawa ay tricycle driver naman sa Bulacan, ano?
Mm.
So, Mami, magandang hapon. Si Paulo po at si Alvin ng Serbisyo Publiko.
Magandang araw po.
Mm-hmm.
Opo.
Maaari po ba natin kwento yung nilalapit natin para sa ating anak na si Briana?
Hmm, naglakas loob po akong mag-message po sa page niyo po, Abante sa Radyo po. Kasi po, hindi ko na po alam kung saan po lalapit para lang po maoperahan yung anak ko kasi po ang tagal na rin po namin lumalapit sa iba. Kulang na kulang po.
Tagal din.
Opo, matagal din po. Hmm. Yun nga po. Di ko po alam kung saan lalapit yung anak ko para lang maging okey na siya.
Kailan po, Mami Jeshril, kailan po yan nadiskubrihan? Noong bata pa siya, meron na talaga siyang problema.
Four months old po, yun po.
Four months old.
Four months.
Mm.
Kasi maitim po yung labi niya tsaka malalim po yung hinga po talaga.
Mm. Kasi nga ganun, Mami Jeshril, pag ang problema ay sa puso, yung oxygen supply sa dugo, syempre, doon kulang.
Hmm.
Kaya nagka nangyayari, nangingitim siya, nagiging blue baby siya, yung
Hmm.
Mm-mm.
uh, insufficient oxygen supply sa buong katawan.
Opo.
Kasi nga, yung puso, yan ang uh, yung may dala ng dugo na may oxygen. So, kung medyo may malfunction yung may problema ang puso, hindi masusuplayan ng oxygen yung buong katawan.
Hmm, opo.
Doon nangyayari yung ganyan, ano?
Opo, tas ayun po pinaano na po namin na magpa-do the echo daw po para ano, malaman namin kung sa puso po talaga ang problema.
Tas yun po, yung napa-to the echo namin siya, dun na po namin na ano na meron nga po siyang butas sa puso.
So yung pinanganak, hindi, yun, lagi yung binabanggit, newborn, di ba?
Mm.
Hindi nakikita ba?
Opo, hindi daw po nakikita, eh.
Hindi daw nakikita. Hindi pa na-detect.
Opo, hindi daw po nade-detect sa newborn screening.
Pag sa mga heart, no?
Opo.
Hmm.
Yun po.
So doon lang sa two D echo.
Mm, dun po namin po nalaman.
Dahil dito, partner, nung kanina, di ba? three years old din, no? Yung una.
Two.
So three years old din to.
Two kanina.
Ah, two pala, two.
O, ito, three.
So, ito ba ay sadyang talagang sinabihan ng doktor na patagalin yung edad para mas
Opo.
Oo.
yung resistensya niya?
O nung, o nung four years, four months old pa lang, eh, sinabi na na i-correct na.
Op
Hindi, ano?
Hindi na sabi po, ah, ilapit po namin siya sa nag tumitingin po talaga sa puso para opo, sa ngayon po napunta po kami sa Philippine Heart Center, bumibiyahe po kami nung four months pa lang po siya.
Sa espesyalista. Mm. Mm.
Ngayon po nangyari po, pumila po kami sa O P D.
Hmm, patient kayo.
Mm.
So, yun po, normal po, inayos ko po yung mga papel, yung six hundred thousand po, nalibre na po talaga. Ang nangyari po, yung schedule po, umabot na isang taon mahigit po. So ako po bilang mommy, syempre po lumalaki na yung anak ko.
Mm.
Gusto ko po gumawa pa ng ibang paraan para po ma- maasikaso po siya kasi sa sobrang dami din po siguro ng bata sa Philippine Heart Center, hindi po siya na-schedule.
Mm. Madami talaga. Mm.
Hmm.
Ngayon po, ang ano po, dun po sa Bulacan, may ano pong isang doktora, sabi po, mag-ipon ka na lang ng G L para sa pag nakumpleto mo na, automatic, maano na yung anak mo.
Mm. That's the time.
Yun po. Yun din po yung ginawa ko. Wala.
Ano ang naghudyat sa'yo, Mami Jeshril, na talagang ay sikasuhin mo na to, makumpleto na to, para maoperahan na si, si Baby Briana?
Hmm. Hmm.
May nararamdaman ka na ba?
Mm, nagsi-
May nakikita ka na bang simptomas na mukhang kailangan na talaga tong ayusin?
yung pagka nagkakaubo po, sobrang hirap talaga, hirap na hirap yung anak ko. Bilang magulang po, ang sakit po pag nakikita niyo yung anak niyo nahihirapan.
Hmm. Totoo naman,
So,
Hmm, totoo yan.
oo.
ayun po, ang ano sa akin, lumuwas-luwas ako para maghanap ng sino pwede mag-donate sa amin hanggang nakaipon po three hundred thousand at kulang pa nga po.
Mm-mm. Mm.
Tas mga ilang buwan may nag-ano ulit hanggang sa three hundred thousand, three hundred fifty thousand na lang po ang kulang. Kaya po, yun po, naisip ko may natulungan po kayo. Sabi ko, wala namang masama.
Mm-mm.
Mag, mag-message kaya ako, baka ito na yung sagot para maoperahan yung anak.
Mm-mm.
So, napakinggan niyo po yung aming programa.
Opo.
Napanood din.
Na, napanood ko din po sa mga live po sa Facebook.
Fina-follow mo na ba, Mami?
Follow po ako. <laughs>
<laughs> Oo.
<laughs> Opo.
Na yun po. Tas, yun po, sobrang saya ko nga po nung nalaman kong ako po ang ano nyo, lalo na yung anak ko. Sabi ko, ito na talaga. Sabi ko ganun.
Hmm. Pero mami, no, na kwento mo kanina, ikaw, uh, nagtitinda ka na ba ng Q at turon?
Opo, pag kulang po talaga kasi chine-check up po yung anak ko tsaka yung buwan-buwan na gamot po talaga, hindi rin po talaga biro.
Hmm.
Magkano kinikita ni ang, ang mister sa pagta-tricycle pang araw-araw?
Minsan po kasi hindi
So si mister lang nagtrabaho as tricycle driver.
Opo, eh, minsan po kasi wala din gaanong sakay kaya parang two hundred plus, three hundred sa isang araw.
Hmm.
Yung naggagatas pa po yung anak namin, eh, talagang nagkukulang. Ako naman po gagawa pa rin ng paraan, nagtitinda ako ng mga banana cue, turon, lutong ulam, ilalako ko po sa bayan namin kaya kilala na po talaga akong naglalako dun.
Hmm. Hmm. So nauubos naman yung paninda natin.
Eh, ayun naman po, ubos po lagi. <chuckles> Opo.
Wow, sarap kayo magluto, ibig sabihin.
Mm.
Opo, eh, yun po nararaos na po namin yung gamot tsaka yung, ah, check-up, yung pro yung operasyon na lang po talaga yung
Hmm.
Ang problema,
Magkano yung gamutan?
hmm, opo.
Magkano yung gamutan ngayon?
oh, magkano gamutan?
Eight hundred thousand po kasi.
Hindi, yung sa
Hindi, yung, yung gamot-gamot lang nung una. O, magkano
Ah.
daily-daily, yung mga isang buwan, gano'n.
yan? Estimate, estimate mo, magkano?
One five po isang buwan po yun, parang one one thousand plus parang gano'n po.
Ah, malaki din. Oo.
Sa isang buwan.
Opo.
Hmm.
Ay, pero imbis na, imbis na maging pangkain nila yon,
Sa gamot.
Hmm.
napupunta siyempre sa gamot yon dahil may condition si Baby Briana, di ba?
Opo. Hmm.
Pero,
Tsaka isa pa lang naman ng baby na, di ba?
Op
isa, isa pa namang si Baby Briana pa lang, ano, ang uh, iyong anak.
Ah, ngayon po kasi two months ano na po kaya mas lalong inano, parang na-stress din ako nung ano, eh, kasi two months na po akong pregnant ngayon.
Ah, buntis ka ngayon.
Ah,
Kaya po talaga nagsipag ako kasi gusto ko po talaga okey na po, eh.
Ah, congratulations. Pero wag mo namang ano ba, kasi mamaya naman <laughs> magkaroon
hindi mo
<chuckles>
naman ng komplikasyon, di ba?
kailangan, hindi ka po pwedeng ma-stress.
Hmm, opo.
Oo.
Lalo na yan, first trimester yan, yan ang
Mm po.
Mm.
Opo.
formative uh, years niyan eh.
Hmm.
Importante yan sa isang uh, nagdadalang tao.
Pero siyempre partner, eh, anak
Op Anak po kasi.
Kaya lang, kailangan mo
niya, di ba?
Hmm.
anuhin yan. Oo.
Imbis na hindi siya makatulong sa mister niya, eh, gagawin niya lahat, di ba?
Mm,
Na para
Hmm.
mm.
maka may contribution din siya sa
Opo.
Mm.
pamilya. Mm.
Saka hindi, saka alam naman ni Mami Jeshril na hindi pwedeng gamot-gamot lamang.
Eh, eh, hindi pwede.
Opo.
Kailangan talaga maayos mo yung, matapos maayos na yung problema
Matapos na. Mm.
Opo.
ni Baby Briana.
Opo.
No?
Hindi makukuha sa ganun yung
Oo.
Opo.
Oh, yan, partner, eh, ano.
So, suma total kasi niyan, partner Paulo, so suma total niyan, eight hundred thousand ang kakailanganin mo
Mm.
Hmm.
at uh, ikaw ay nakalikom ka ng mga halagang six fifty, no?
Hmm.
So, parang kukulangin ka na lang ng mga
Three hundred fifty thousand po.
three hundred fifty, no?
Mm.
Pati may paggamot pa yan ng bandang huli.
Opo. Hmm.
Pagka naoperahan na yan, may mga medication pa yan.
May education pa yan. May mga other billings pa yan.
Ngayon, since, uh, oh, since ikaw ay nagbaka sakali, Mami Jeshril, no?
Hmm, opo.
That ay, narinig mo na ang serbisyo publiko sa Abante Radyo ay talagang tumutulong sa ating mga kababayan, diba?
Opo.
Lalo na yung may mga kondisyon, mga pasyente dyan, mga may sakit, may karamdaman.
Opo. Hmm.
Eh ito, ikaw ay magiging patunay sa Baliwag, Bulacan ng serbisyo publiko sa Abante Radyo ay tutulong kay Baby Briana, no?
Opo. Hmm. Opo.
So yung kulang na yan,
Opo, thank you po.
Aayusin na natin, sasagutin na yan ng, ng programa, no?
Thank you po. Hmm, wala na po ako ng iniisip din po.
Hmm.
Oo. Para hindi ka na umikot pa.
Hmm.
Opo.
Di ba?
Hmm.
Hindi rin po biro yun, eh.
So, kukumpletuhin natin yan, yung three hundred plus na yan, ay uh, makikipag-coordinate ang ating programa sa inyo para maibigay na yung tulong na yan at ma-schedule mo na si Baby
Opo. Hmm. Opo.
Baby.
Opo, thank you
Briana, no? Na
Hmm.
po.
matapos na, no?
Hmm.
So, ang hiling na lang namin na uh, ni Paolo, Mami Jesril, eh, maging mabuti, maging maayos ang uh, operasyon, ma-schedule, maging
Hmm.
Pagaling.
maayos,
Mm.
Opo.
magpagaling si Baby Briana. At tsak yan, pagkatapos niyan, eh, babalikan ka namin upang makita na, matunghayan naman namin ano na yung uh, storya
Opo.
Kalagayan.
pagkatapos,
Mm.
Opo.
kalagayan niya pagkatapos na yung, yung uh, operasyon niya, no?
Opo. Opo.
So ano masasabi mo?
Mensahe.
Anong mensahe mo sa serbisyo publiko sa Abante Radyo, Mami Jesril?
Sobrang thank you po talaga sa Abante ano, serbisyo Publiko, Abante sa Radyo.
Serbisyo publiko sa Abante Radyo.
Kasi po natulungan niyo po kami para sa kulang po ng operasyon ng anak ko. Yun lang po yung hiniling namin bilang magulang, maging okey na po yung anak ko po. Sobrang salamat po sa gan'tong tulong po na inaano niyo sa mga katulad naming mga nanay po na dinadanas po yung gano'n, kasi
Mm.
Mm.
hindi po talaga biro po.
Okay.
Di biro ang paghahanap.
Opo.
Lumikom, no?
Opo,
Hindi biro.
Talagang pagtutuusan ng panahon.
kaya maraming salamat.
Napakalaking halaga eh. Alam mo, Paulo, yung ganyang halaga, kahit ikaw ay may natabi, mabigat pa rin yung halagang yan.
Mabigat pa rin.
Diba? So, malaking bagay ang uh, pakikipag, uh, you know, yung maghahanap ng uh, donasyon, tutulong, diba?
Mm, sipag yan eh. Sipag din yan. Mm, pag-ikot. At least po kayo ay si Mami Jesril ay nagbakasakali pero hindi po siya nabigo.
Mm.
Opo.
Mm, yun ang importante ron.
Yun pong
Mm, nagbakasakali po rito, hindi nabigo at uh, natulungan na ating programa, no, ng
Mm.
Opo.
serbisyo publiko. Kaya wag po kayo mag-alala, makakaasa po kayo na uh, tatawagan po kayo ng ating mga staff po ng serbisyo publiko para maayos na po yung kalagayan natin, baby.
Opo, maraming maraming salamat po.
Okay po?
Sige, sige, Mami Jess.
Sige po, thank you po.
Mahigit sa lahat, dasal, panalangin sa taas.
Opo, opo. <chuckles>
Okay?
Sige, Mami Jesril.
Thank you po.
God bless you.
God bless you,
God bless you, ha?
Opo, opo.
ha? Mm,
Okay.
Thank you po.
okay.